Aabot sa walong milyong pisong halaga ng loan at tulong para sa mga maliliit na negosyo ang ipinamahagi ng Department of Trade and Industry. Yan ay sa isinagawang Visayas Town Hall Meeting sa Cebu. Si Jesse Atienza ng P T V Cebu sa detalye.
Sa pambihirang pagkakataon, nagsama-sama ang nasa tatlong daang mga micro, small and medium enterprises o M S M E mula sa Region seven para sa meeting na Department of Trade and Industry. Layunin ng pagtitipon na maiangat ang mga maliliit na negosyo at masiguro ang kapakanan ng mga consumer sa pangunguna ni D T I Secretary Alfredo Pascual.
Today, we come together with one major goal in mind: to drive economic growth, push regional development, and ensure a bright future for the Visayas region and the entire Philippines.
Sa kalagitnaan ng programa, namahagi ang D T I ng Small Business Loan Release at Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa Program o P P G na nagkakahalaga ng walong milyong piso. Kabilang sa nakatanggap ng tulong ang mahigit pitong taong naglalako ng isda sa palengke na si Manong Leonardo. Ito'y matapos naging biktima siya ng sunog sa Barangay Looc sa lungsod ng Mandaue. Ilang buwan lang ang nakalilipas.
Uh, salamat ko nga nalipay ko nga nakadawat ko aning assistant, dako kay tabang namo sa among negosyo.
Ang Visayas Town Hall ay isang nationwide na programa ng D T I para mas mapalapit ang kanilang ugnayan sa mga stakeholder at komunidad na bahagi sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior tungo sa Bagong Pilipinas. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.